Nang mawala ngayon dadalhin.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Ba't kaya ganun, no? Habang patanda ako ng patanda, pabakla naman ako ng pabakla, shoot.
Okay lang yan, Barbie forever.
Ina.
Nakagawa ka ng trend song tapos ikaw yung naririndi. <laughs>
Ayun na, tumutugtog na naman yung ano, naririndi na ako.
Siya yung kumanta ng ano, version ng Jopay na parang pasyon. Si Kuya. Panis yung Jopay nyo kay Lolo Arroyo. Nice. Mukhang malupit to si Lolo ah. Lolo?
Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Ngayon dadalhin kita,
Lolo! Grabe, ang taas!
dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, alis tayo sa tunay na mundo.
Buti kaya pa ni Lolo yung mga ganyang kanta, no? Talagang ano eh, no? Binirit eh. <laughs>
Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo, sa tunay na mundo.
Mga awit siguro to nung kabataan niya. Nice, Lo. <laughs> Panis yung isang version ng Jopay. May tumalo na.
Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala.
Hinaan lang daw kasi tulog na ang mga kapitbahay.
Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-away-away sa tunay na mundo.
Gusto niyo bang marinig yung version ko ng Jopay?
Dadalhin kita sa amin, kita sa amin.
Di ako makauwi. Scars, takot na akong masugatan.
Pati ang baka, naka-love scars.
Mga dating luha ko ay napunasan. Buti na nga lang ay nagawang takasan. Mga dating mag-isa.
Talagang nagulantang si Kuya doon, no?
Ah, lamia oy. Murag ako.
Boses niya ba yun? Grabe, no? Ganda ni ate, pero boses lalaki. Yung seryoso ang naglalakad, tapos may nagsabi sa'yo, kuya, crush ka nito. Tapos yung nagsabi, white lady. May nagka-crush na kapre.
Ate, may lahi ka ba? Opo, ako po ay half Korean, half Hong Kong. So, ako po ay Kurikong. <laughs>
<laughs> Hayop. Si Angie ba to?
Ah.
Yung ano, yummy hotdog my tummy.
Yummy hotdog my tummy.
Balita ko, hiwalay na sila eh. Aha. Ilang cobra kaya ang tinira ni ate? <laughs> Talagang todo bigay eh, no? May premyo ba yan? May prize sa magagaling magsumba. Ay, tinodo ni ate. Ote. Sabi, no? Talagang ano, active na active si Angie.
Me as an arcane character.
Wow! Bakit pag sa atin na yung filter gagamitin, parang ang pangit? <laughs> No? Pero pag sa ibang lahi, ang gaganda eh.
Watch till the end.
Si Idol pala to eh. Hey, hey bro.
Idol. Si Batman.
With great power comes with great responsibility, right?
Parang hindi si, si Batman nagsabi nun.
Thank you, Peter Parker.
<laughs> Sabi na eh, si Spider-Man yun eh.
Uy, baka mamatay siya. Uy,
Mingming sa claw machine.
Uy, uy, bakla. Pero ang galing. Kasi may gumagano'n kanina. Sabi ko may totoo.
At talagang dyan siya natulog, no? Ang lupit mo, Ming.
Hala, baka nga naghihingalo na siya.
Buhay pa yan. Kunin nyo. Pag napanalunan nyo, ay uwi nyo na. Swerte nyo, malaki na yung pusa. Sigurado malupit yung manghuli ng daga, no? Malaki na eh.
Baka masaktan yan.
Hindi naman. Doon na, push mo na siya.
Mas masasaktan siya pag di nyo siya nakuha.
Uy! Uy, kawawa naman siya.
<laughs> No storbo nyo eh. Gulat na gulat si Mingming ay. Si Mingming naman daw manggugulat.
Ang cute!
Ah, grabe ay.
Wow!
Woo, sheesh!
Parang nakalutang siya, no?
Aquaman!
Ano ba? Parang ang gaan-gaan.
Superman! Grabe!
Spider-Man!
Spider-Man, Spider-Man!
Ah, sa Dead Sea to!
Grabe!
Iron Man, Iron Man!
Iron Man, Iron Man!
Isa to sa mga pangarap kong mapuntahan, Dead Sea.
Ala!
Grabe, men. Napakaalat niyan.
Tag mo yung kaibigan mo, hindi na kailangan lumangoy.
<laughs> Kahit anong gawin nyo, hindi kayo lulubog dyan, men. Sa sobrang alat, gagaan kayo dyan.
Wala.
Bagay na bagay sa mga hindi marurunong lumangoy. <laughs>
Grabe ka mo, Kuya Jerwin.
Paglangoy backward.
<laughs> Yung gumala kami together kahit hindi pwede mag-post ng pictures. Alam na! Ay, ay, ay. Bawal na pag-ibig yan, ate. Pinababa ka sa sarili niyong uh, bubungan. Eh di, ano, sana nagtayo rin kayo ng sarili niyong bubungan dyan, no, para makalibre kayo. <laughs>
Halika na! Tangina, tagal mo naman.
Ganda ng camera yun, no, pre? Parang ikaw.
Uy! Pag yan, naging babae bigla, yari ka. Literal na iniwan yung bantay. Aha! Ganyan pala gawin ng Mentos, ha? Pero nakakatuwa yung ano, no, background music kasi yan yung ano eh, yung old commercial ng Mentos noon. Parang bumalik ang uh, mga nakaraan. <laughs>
Mentos, the fresh.
J R Montes.
Ba't parang diring-diring, kuya? <laughs> Baliktad daw kasi dapat siya yung nakasuot ng gown. <laughs>
Alam niyo, mapagbibigyan kita ngayon.
Oh.
Bukas wala na to, ha?
<laughs> Yakapin mo. Gawin mong lalaki, ate. Halikan mo. <laughs> Wala, kahit anong gawin niya, Barbie talaga ang gusto niya.
Paano pag lettuce na lang ako?
Sasama kita sa samgyupsal.
Mm-hmm.
Kakainin kita.
Hoy! Masarap yon! Damay-damay na to. <laughs> Tikman nyo ang kamay ni Kuya. <laughs> Ibang ungol yun ah. Nice! Bata pa lang ako, idol ko na to eh. Mga ano, five years old pa lang ako, napapanood ko na siya. Aha. Tapos bigla kang nanigas, no? Ay, grabe si Kuya. Ang kapal ng balat. Balat kalabaw yata to eh. <laughs> Grabe. Sana makapunta rin ako sa Canada. Hala, sana all na siya shout out. Pa-shout out po, Boss Terdong, Bekenemen. Pakibati na din po yung anak kong si Elvin at uh, Raven na makukulit. Yabyo. <laughs> Okay, shout out sa anak mong si Elvin at Raven, no? At sa'yo, Robin Pastorin, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shout out din sa'yo. Palagi ako nanonood sa'yo, lagi nawawala pagod ko. Nice video palagi. Boss, pa-shout out from Tanza Cavite. Okay, shout out sa'yo, Januel Abornida, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Hello po, pa-shoutout po. Okay, shoutout sa'yo Franklin Molo at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout naman po, Boss Terdong. Okay, shoutout sa'yo Estrope, Ana Chris Bautista at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Lods Terdong, pa-shoutout naman pag hindi mo pa ako shinout out, si Raffy Tulfo na ang magsha-shoutout sa'yo. <laughs> Always updated from Dagupan City. Aba, mukhang matutulfo tayo ah. Shoutout sa'yo Leon Drummer at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!